Ang alamat ng mais. Noong unang panahon, may mag-asawa na ang ikinabubuhay ay ang pagtatanim ng gulay. Biniyayaan sila ng isang magandang anak na babae. Ang pangalan ay Maita. Madulas at malambot ang buhok. Kapag nasisinagan ng araw ang buhok ni Maita, ay naninilaw na parang ginto. Kadalasan napagsasabihan si Maita ng kanyang ama na itigil ang sobrang pagsusuklay at tumulong naman sa mga gawaing bahay. Sa halip mas lalo pang tumindi si Maita sa paghanga nito sa sarili at sa kanyang buhok. Isang araw, nagkasakit ang kanyang ama. Kinailangan ng kanyang ina na magbenta ng kanilang pananim na gulay upang sa ganoon ay meron silang pambili ng makakain at ng gamot para sa ama. Mahigpit na pinagbilinan ng kanyang ina si Maita na ipagluto at pakainin ang ama. Pinaalala din niyang huwag kalimutang diligan ang kanilang mga tanim na gulay sapagkat tigang ang lupa sa kanilang bakuran. Naisip ng bata na maaga pa. Mag-aayos daw muna siya ng kanyang buhok. Nagsuklay nga nang nagsuklay si Maita. Nawili ito at hindi napansin ang mga nagdaang oras. Maging ang mahinang pagtawag ng kanyang ama na humihingi ng makakain ay hindi narinig ng bata. Abala ito sa pag-aayos ng kanyang magandang buhok. Lumitaw na ang araw at dumating na ang ina ni Maita. Nagtataka ito nang makita ang kanilang mga pananim na gulay na natuyo dahil sa hindi nadiligan buong maghapon. Hinanap nito si Maita at nakita nga niya ang anak na abalang nagsusuklay pa rin sa harap ng salamin. Pinagalitan si Maita ng kanyang ina dahil sa wala man lang itong nagawa sa mga pinagbilin sa kanya. Maging ang pakainin ang may sakit na ama ay hindi nagawa ni Maita. Mariing wika ng matanda sa bata na sana ay numipis na lang ang kanyang buhok, upang sa ganoon ay hindi na niya ito pag-aaksayahan ng panahong suklay. Umiiyak na tumakbo palabas ang bata. Ngunit hindi na ito sinundan ng ina. Nagpunta ito sa kusina upang ipagluto ang asawang nanghinalalo sa guto. Nang mahimasmasan sa galit ang ina ni Maita, ay hinanap niya ang bata sa bakuran ngunit hindi niya ito nakita. Ipinagtanong din niya ito sa mga kapitbahay ngunit walang nakakita sa bata. Matagal na hinanap ng ina si Maita, subalit walang may alam kung nasaan ang bata. Isang umaga nang nagwawalis sa may bakuran ang mag-asawa, at may nakita silang bagong halaman na umusbong. Ito ay may mahahabang dahon. Diniligan ito ng mag-asawa. Makalipas ang ilang linggo, ay nagkabunga ang halaman. Nang pitasin at balatan ang bunga, nakita ng mag-asawa na ito, may butil-butil na kulay dilaw. Ang bunga ay may mga maninipis ding ginituang buhok na ubod ng dulas at ganda. Naluha ang mag-asawa nang makita ang magandang buhok. Naalala nila ang buhok ng anak nilang si Maita, na ganoon na ganoon ding madulas at maganda. Ang aral sa kwentong ito ay makinig at tumulong sa mga gawaing bahay. Mahalin ang magulang, hindi lamang ang pansariling kagustuhan.